Ay, sayang. Grabe. Sayang, oh. Sayang ang gamit. Mga hindi makuha. Ay, ako po. Sa mga sapatos. Ito, may isa. <laughs> Ah? Ayun oh, may takip yan, siyempre. Ah, may damage. Pero okay pa. Oo nga. Kunin natin. Problema nga. Ito pa oh, walang takip oh. Ayun oh. Dami. Ayan, Lodi. Yan, okay na yan. Kahit may ano, kahit may... Oy, ah? Yan. Kahit hindi niya basta mahalaga. Importante. <laughs> Mga bag. Tingnan natin. Tingnan natin mga bag. Lodi, mga bag. Ah, mga bag, oh, sinudsod na eh. Ah, mga may damage. Ito, mga pagkano sa bata, oh. Kunin natin to. Tapos to pa, may lock pa naman ata to. Ayan, oh. Oh. Wait lang. Lalak muna natin. Ayun, mayroon nga, oh. <laughs> Hawakan lang. Tabi muna natin. Ito naman ay may ano, may damage naman na. May damage naman na. Ito pa. Maganda ng bag na to, oh. Oh. Ito. Wait lang, brother. Drop. Sayang po. Yeah. Yun, magandang gabi po sa inyo lahat mga idol. Dito po tayo ngayon sa Little World, Kuwait. Maliit na mundo. <laughs> Maliit na mundo. <laughs> Oo, maliit na mundo kasi Little World. Nandito po tayo. Papasyal muna kami ni Ka-Angel dito bago po tayo pupunta sa ating pamumulutan. Kaya samahan nyo kami, papasyal tayo, iikot po tayo. Oh, ayan, dito tayo ha. At tayo po ay mag-iikot muna. Tara, let's go. Ikot muna tayo. Ah, ang daming tao dito eh. Oh.
Tapos yan. Ang dami po oh. Talagang ang daming ano. Ang dami pong namasyal. Kaya ikot muna tayo. Ikot muna tayo saglit para makita nyo rin dito. Opo. Ayan oh, Little World doon. Ay, mayroon pa siya, ayan oh, Turkey. <laughs> Ay, sa loob. Pasok tayo kaya dito. Ano to eh, mga pagkain po ng Turkey. Oh, mga sabon. Sabon po ay, oh, bango. Made in Turkey po yan. Grabe, babango. Ayun po mga sabon, oh. Tapos yung mga tila din. Ayan po mga tila, oh. Made in Turkey. Ay, pagkain. Oh. Tara, tingin tayo dito. Baba lang muna natin yung camera. Oh, ang dami pala. Pomegranate. Meron din palang pomegranate doon, no? Ano ba? Ang tawag doon? Pomegranate ba yun? Oh, yun. Mga ito, sapatos, mga abubot. Oh, yan. Ay, mga gamit ng Turkey. Ang gaganda pa naman ng mga gamit ng Turkey. Mga sapatos, ayun, oh. Oh. Gaano man ang ilaw. Nagre-reflex ang ilaw. Mga decoration. <laughs> Ano po? Oh. Oh, di ba? Ayos, ah. Tara, hanap tayo iba. Ayan, dito naman ang Europe. <laughs> Tara. Let's go. Ayan na ang ito. <laughs> Dito tayo, Lodi.
Philippines.
<laughs> Ayan o. Philippines.
Karating na kami.
<laughs> Nandito na kami. Nandito na kami sa Philippines.
Sa wakas. Saglit lang pala eh.
<laughs> Saglit lang ah.
Nandito na kami.
1,000 step lang. Nandito na. <laughs> Ay, Philippines, tawa tuloy sila ni ate. Oh, ayan, oh. Namasyal din sila ni ate. Hello po.
Nagba-vlog ka, kuya?
Opo, pang vlog. <laughs> Tara, let's go. <laughs> Tara, dito tayo, Lodi. Okay. Oh, may mangga oh. Yun po ay ano, paninda po talaga ito ng Pinas ba yun o Thailand? Parang Thailand yun. Yan si Lodi. Ayan. Ito yung sa may ano po, yan sa Pinoy. Ayan, sa Pilipinas. Meron siyang saging. Ayun oh. Oh. Saging, di ba? Ito China. Ayan po. Ami. Ayos pala. Tapos diretso na po tayo mamaya-maya konti. Diretso na po tayo dun sa ating pamumulutan. Kitakis na lang po tayo doon mga idol. Okay po. Kaya maraming maraming salamat.
Mga kabayan, sabi nila.
Ayos to ah. Ah, may mga crack na sa loob. O ito. Ayos ah. Hello Kitty. <laughs> Kunin natin. Ito pa oh. Ayan oh. Oh, ito pa oh. Ito pa oh. Ayun oh, mga ano, walang siyang takip oh. Puro food warmer oh. Ang dami. Ha? Ito, may isa. <laughs> Ha?
Ay, may takip na.
Ayun oh, may takip yan, siyempre. Ah, may damage. Pero okay pa. Oo nga, may ano siya, yung may...
Lalak.
Oo, hindi, may lock siya. Kunin natin, sayang. Kunin natin. Problema nga. Ito pa oh, walang takip oh. Ayun oh. Dami. Ayan, Lodi. Yan, okay na yan. Kahit may ano, kahit may...
Ito sa maliit.
Oy, ah?
Yan, yan.
Yan. Kahit hindi siya basta mahalaga. Importante. <laughs> Mahalaga, importante. Di ba? <laughs> Grabe to. Mahalaga, importante talaga. Unan. Ayun, ayun, kabila. Ayun, takip. To. Ang ano lang kasi mga idol, nasira yung mga ano dito. Ayan o, yung dulo. Oh. Ah, tingnan mo, Lodi. Tingnan mo. Isama natin yan lahat. Yan. Oh. Okay pa yan. Yan, doon yan. Ayos pa yan. Kunin natin yan, sayang. Ha? Ano pa tayo doon? Wala? Wala na? Wala na nagkalat ng mga takip dyan. <laughs> Takip, takip. Wala na eh. Ano kaya to? Oh. Ayan. Sige, lagay mo doon. Wala kahit walang takip yan. Mahal kaya sa atin to. 600 kaya sa Pinas to. Oh. Hanapin natin. Baka makita natin yung mga takip niya ng Pirates na yan. Lodi! Ito yung inano mo kanina. Ang dami. Ito, ang dami. Sapatos. Ganda nito. Problema na naman dito na naman tayo mga idol eh. Problema na naman dito yung ano eh. Yung tawag nito. Ay, sira na. Paris ba? Problema lang talaga dito. Maghanap na naman tayo ng Paris kung saan eh. Dami pa naman. Oh.
هذا كام
Oh.
هذا كام؟
Where?
Maybe هذا فرقة.
I don't, no have same. No have pair.
No have pair. Ah, no have pair. Hinanap din ni madam yung ano, yung pares. Yung Skechers na yun. Ayun oh. Oh. Gaganda pa naman ang mga. Gaganda pa naman. No have mama, no have. No have pair. Walang pares eh. Ito maganda rin to oh. Ang dami ko na nakuha mga idol ng ganito oh. Ayun oh, balat po yan eh. Balat po to eh. Oh. Ay, ito to, pares. Ayan oh. Ito yung pares. Ayan oh. Nakadali tayo ng pares. Ito, Lodi, pares oh. <laughs> Kaya nga, yun nga sabi ko sa iyo eh. Diyan muna. Sabi ko nga sa iyo, nandyan eh. Puro problema rito pares eh. Maghanap tayo ng pares eh. Hanapin mo rin talaga yung pares. Hanapin mo yung forever. Eh. Isa lang yung nakuha natin ah. Ah. Walang forever. Walang forever. Hirap nang hindi makita ang forever. <laughs> Ito pa, hanapin natin forever na ito. Balat din to eh. Ang forever. Ito, Lodi. Pares nito. Maganda to yung balat to eh. Ang dami ko na nakukuha ng mga ganito. Wala talaga. Ay, wala. Sayang. Sayang talaga. Wala yung pares oh. Ganda. Ay. Ay, sayang. Grabe. Sayang oh. Sayang ang gamit. Mga hindi makuha. Ay, ako po. Sa mga sapatos. Baka broken, brother. No, balas na to, balas. Yeah, balas, ha? No, balas. Minus one, balas. Ah, <laughs> arban. Sayang, oh. Grabe. Wuhuy. Uy. Ayos ng design nito, ah. Problema nito pala, taki, ano, pares. Pares ang problema nito. Ang dami pa naman, no? Ay, nakaw, wala nang talaga mga pares po. Walang mga pares po. Ang dami mga sapatos. Problema, pares. May pares yung iba pero may damage naman ah. Grabe talaga. Ah, may nakita ka? Tara.
Ay mga idol, ito na yung nakuha natin, oh, mga food warmer po. Ano? May ano siya, may damage. Ayan yung ano, yung takip. Ito, ayan oh. Wala siyang lock dito mga idol. Ito, kabila meron. Dito lang yung wala. Oh. Ayan. Bali lima. Oh, tapos may ito mga ibang pinggan. Hanap pa tayo mga idol. Kaya maraming maraming salamat po. Ito po ay para po sa inyo. Kaya sa mga gusto po sumali sa ating susunod na parapol, like, comment, and share lang po sa ating mga video mga idol. Pa-subscribe na lang din po sa ating YouTube channel sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel dyan. At siyempre pa-follow na rin po ang ating Facebook page, Marben Vlog po, at saka Marben Vlog 2.0. Yun po. Doon po tayo nagpaparapol sa Facebook page po mga idol. Ito po ay puro po sa inyo ano. Sa mga nakukuha ko po, ito po ay para po sa inyo. Nilalagay po natin yan sa mga balikbayan box. Tapos paparapol po natin. Marami po kasi humihingi, eh, hindi ko naman po kayo mabigyan isa-isa. Kaya idadaan po natin sa parapol para wala pong ano, wala pong inggitan po ba. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi dyan. Bye bye po. Peace out.